Hi guys! So ayun na nga, ito na yung araw na makakasama ko yung pamilya ko. Talagang masayang masaya ako dyan kasi ilang araw din halos na hindi ko nakasama yung pamilya ko eh. Talagang masaya ako, inantay ko talaga yung oras na to. Bali, umarkila lang kami ng jeep dyan guys. Bali, para isang hakutan na lang ba? Hindi na magpabalik-balik. Nagulat nga ako dyan, no, naandyan si Kuya Gary. Sabi ko, hindi ka ba nahulog dyan? Pero nahulog pala dyan yung tsinelas niya. Kita nyo naman, no? Wala yung isang tsinelas niya. Bali, nagre-ready na rin kami guys magbaba dito. So yun na nga, fast forward. Ito na, naglilinis na, nag-aayos na ako ng gamit. Bali, pagbaba nga nung mga gamit dito guys, hindi ko na masyado pinagawa yung asawa ko kasi may maliit din kasi akong anak. Bali, hindi naman ako sumama dun sa paghahakot nung mga gamit sa bahay. So sabi ko, pagdating dito, ako na lang yung mag-aayos. Medyo kaunti lang naman to, hindi naman masyadong madami yung gamit. Pero ang ano kasi, puro maliliit <laughs> kasi yung mga gamit namin na iba. Kaya medyo nahirapan ako saan ko ilalagay eh. Tamo itong salas na to, iniisip ko saan ko to lalagay. Kaya sabi ng asawa ko, sige kahit saan mo na ilagay kasi babaguhin ko din naman yan mamaya. Alam niyo naman kasi yung asawa ko talagang gusto niya maayos sa bahay. Malinis sa bahay yun. Ako lang naman ang hindi. <laughs> Ang kasama nga pala namin dito guys na tumulong sila Kent at saka si Kuya Gary. Bali nagpapahinga na lang sila dun sa labas kasi nga sabi ko nga ako na lang yung mag-ayos dito sa bahay kasi kayang-kaya ko naman. Nga lang kapag ka talagang hindi ko kaya, nagpapatulong na lang ako. Pero guys, sa nangyaring to sa pamilya ko, ang dami kong natutunan o napagtanto. Ibaba ang pride sa lahat ng oras. Kung isa ka ng pamilyang tao, dapat iiwasan mo na magtaas ng pride. Dahil minsan kasi ito talaga yung nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng hiwalayan ang mag-asawa. Sabi nga eh, mas mahalin mo ang asawa at ang anak mo kasi sila din naman yung makakasama mo o yung makakatulong mo habang nabubuhay ka dito sa mundo. Ngayon ko naramdaman na malaki ang kulang sa buhay ko pag wala sila. Halos hindi ako makakain ng maayos, hindi ako makatulog. Iniisip ko kasi sila pa, ano na kaya yung lagay nila, ano na kaya yung ginagawa nila. Kaya nga guys, nung talagang magkakasama na ulit kami ng pamilya ko, talagang tuwang-tuwa ako. Sabi ko sa sarili ko, hindi na ulit ito mangyayari pa.